Hindi nila mag-ganyan eh.
Ano? Ano yung bad news?
Alam niyo ba yung mga rider, kahapon, mga bandang uh, umaga yata, pag pagtatanghali na, sa may Perlin ba, sa, sa F C M, pababa, lumulusog na naman yung, yung bus, nadali yung rider, patay.
Kamote rider pala yun.
Kaya kayo mga rider, huwag kayo basta-basta singit ng singit kasi yung driver ng bus hindi nakikita sa baba kasi mataas yung side mirror.
Kaya kayo mga rider, huwag kayong kamote.
Kaya kayo mga rider, mag-iingat kayo. Huwag yung singit ng singit sa harap.
Yan, di ba?
Hmm, ganon ang pag-iingat.
Hmm.
Kasi alam nyo mga rider, mahalaga ang buhay natin, mahalaga ang hininga natin. Kasi puhunan lang tayo. Kaya huwag yung bara-bara, huwag yung magmamadali kayo nagmumotor. Mas maganda yung safety kayo magmotor, hindi nagmamadali.
Wala.
Yung mga rider, naku, grabe talaga. Singit ng singit, singit ng singit. Pagka, na, pagka nataplisan sila, sila pa ang galit. Pero pagka kami naman ang nataplisan, nagmamakaawa.
Businahan mo, sila pa matapang.
Anong sinasabi nila? Ganun, oh?
Oh, ganun, oh, ganun sinasabi nila, oh, ganyan, oh, oh. Pero sabi ko, ako naman, ang, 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 ang challenge ko sa kanila, hmm,
Sige nga, subukan mo.
ganun naman sila, hmm,
Hindi ka lang nakikita.
Ganun, oh.
<laughs>
Malaki to. Oo, oh, lete niya, oo.
oh,
Kaya yung mga riders dyan, lalo na yung magagandang asawa, mag-ingat kayo, hoy!
oh.
Nakaabang si kumpare dyan.
Baka yung mga asawa niya, makita sa taxi driver.
Alam nyo, alam nyo, mas natutuwa kami pag namatay yung rider pagka hindi nag-iingat.
Paluin na naman kita. Ah.
Kasi yung mga asawa nila na, nakaabang na sa mga kapwa nilang kumpare.
Gago! Naihabili na.
Gusto niyo ba yun lagi?
Oo.
<laughs> Oh. Uy, umalis na si kumpare, oh. Sana madisgrasya.
Oo. Oo, ayun.
<laughs> O di ba ganun yung iniisip nun eh? Oh.
Kaya kayo mga rider na nabubuhay, dubling ingat, lalo na pag maganda yung asawa nyo.
Patay tayo dyan. <laughs>
Oo. Kasi pag maganda yung asawa nyo, natutuwa si pare pag ikaw nag nagbiyahe na.
Kumpare na mag-aalaga dyan.
Oo.
Inaabangan ka ngayon sa bahay kung patay ka o buhay pa. Oo. Ay yung asawa mo umiiyak pero natutuwa yun sa'yo.
Yan.
Kasi inaaway mo pag dumarating ng hapon o gabi, saan siya galing, wala na sa intriga.
Mm.
Pero yung asawa mo natutuwa pag pagka wala na. Oh, di ba?
Dido. <laughs>
Oh, dido ka. Oh, yung asawa mo nag-aantay kay pare. Oh, di ba?
Magaling kang kupal ka.
Ang lapit mo. Lapit mo. Siguro abangers ka din.
<laughs> Mahalaga ang buhay. Saka isa pa, mga rider, mga kapwa namin driver, bago kami nagsasampa sa manobela, nagpipray muna kami lahat ng mga kaibigan, lahat ng mga relative, lahat ng mga kapwa-tao, pinagpipray namin
Yan. Amen.
Di
yan.
Ah.
pasahero.
Amen.
Amen.
May paalala pa tayo sa mga riders.
Ah.
Ano? Huwag kayo bibili ng mga magagandang brief. Ano? Bakit? Kasi pag kayo ay uh, nadisgrasya at kayo namatay, susuotin niya ni kumpare.
Oo.
Di ba?
Oo, tama 'yon.
Oo, oo.
Kaya kayo mga kwa, mga asa-asawa o asawa talaga, huwag kayo bibili ng mahal na brief.
Yung tatlo isang daan lang.
Kailangan yung anim ang isang daan.
<laughs> Pagsuot niya, punit.
Yo.
<laughs>
<laughs> Oo. Kasi pag, pag matulis yung iyo, mabubutas yun, okay na yun.